Concepcion ni Milian yang ginlapat.
Ano naman, Sabado ngayon nila eh. Oo.
Tuwa ko lang nga yung kalapati.
Ah, so, ito kala niya. Ako dapat dularan ngayon.
Ako magtos di kalayo.
Ali, ako na yabi ko eh. Ako nandini.
Ano mo kay?
Iniyakakit.
Ako yung balot darating eh.
Ten zero zero seven nine eight.
Koy, alang, alang meliling.
Uhuli na pa yan.
So yun mga ka-birdie, maligayang pagbabalik dito sa Bamboo Pigeon Loft T V. So ngayong araw na to mga ka-birdie, ngayon yung abangan natin. Araw ng linggo mga ka-birdie na mga kalapati natin, Pozorrubio, Pangasinan. So sinakay natin yung kalapati natin sa P U F mga ka-birdie. Then sinakay natin pala si White F mga ka-birdie, first training Concepcion Tarlac ng B B C. So yun mga ka-birdie, buksan na natin yung pinaka double trap natin. Yan, bali apat na kalapate yung aabangan natin ngayon. So tignan natin kung ano yung magiging speed ng ibon natin na isa, kung mabilis ba si White F. So yun mga ka-birdie, biglaan yung kalapati natin na yun dahil nga natos pa lang natin yon, bekuran. So mamaya mga ka-birdie, pagkatapos nito, yan, papanoorin nyo yung video na bekuran ko talaga last toss. Hindi siya kamukha ng kasama niya na nag-Eco Park. Boss pa yung pakpak. So ngayon mga ka-birdie, update ko kayo muna. Yan. So ito yung mga, ay, ito yung salop <laughs> natin. Dahil nga yan mga ka-birdie, itong good example. Nyo, bata pa yung basra natin. Ah, nagagawin nga natin breeder, hindi natin ililipad to. Yan, nag-itlog siya. Yan nga, hindi ko na tinanggal. Kunin natin. So ganito yung itlog niya. Yan, malambot. Yan. So ganito yung magiging itsura sa itlog mga ka-birdie. Pagka bata pa. Yan, pinarisan kasi ni John Harden eh. Pero babaklasin na natin yan. Dahil nga nagmamatured na rin sila, baka malaspag yung mga ibon natin. So hen yung dalawa. Sakto kailangan natin ng hen. Si Dan Quiapo at saka to si Basra. So ayan mga ka-birdie, panoorin nyo muna yung video na ipinalipad natin mga ka-birdie o tinos natin yung kalapati natin na si White F. So ito mga ka-birdie, totos natin yung kalapati natin. Ayan, so bekuran na. So pabekuran na tayo. Ayan, Eco Park na lang last toss mga ka-birdie. Kita ba? Medyo madilim-dilim ata. Ito nga yung motor natin. So, ayun yung panahon, makulimlim, pero kailangan natin magtos para makahabol dahil nga sa six na yung B B C. Kung saan sasakay si White F. Ayan, oh, pinagpapahinga ko lang. So, ready na. Pakawalan na natin mga ka-birdie. Tara. Release. Labas, labas, labas. Yun o. Bumelo na.
Ayan. Ayun, dumiretso na. Uwi na tayo. So yun mga ka-birdie, pinakawala na yung mga kalapati natin dun sa P O F. Yan, six fifty. So mamaya titignan ko naman yun sa training natin sa Concepcion Tarlac, which is dun sa B B C. So ayan mga ka-birdie, magpo-forecast muna tayo, then balikan ko kayo.
Pakikabog! Pakikabog, first training po natin! Concepcion, Tarlac, seven twenty-five, one, two, three, release! Release! Ayan po mga ibon po natin, mga idol. Ayan po sila, fourteen thousand birds. Ayan po, napakaraming ibon. Oh, nagdilim! Ayan po sila, napakarami, napakarami. Mukhang tatama sa atin.
So ito mga ka-birdie, abangan na natin. So time check tayo. At dito nga hindi ko na napansin na merong ibon na pala tayo na dumating. Ito ay si White F. Yan kung nakikita nyo, eight twelve in the morning. So mga ka-birdie, sa, ayan, pa-plus ko sa screen yung forecast natin. Yung one four natin is eight nineteen, one three is eight twenty-six, one two is eight thirty-four, one one is eight forty-one, one thousand is eight fifty-five mga ka-birdie. So ayan mga ka-birdie, abang-abang tayo, pababa na yon. So ito mga ka-birdie, fresh from Concepcion Tarlac, kadadapo lang. So time check tayo mga ka-birdie. Yan, eight twelve. Nandito na yung kalapati natin. Si ano to mga ka-birdie? Si White F. So walang toss to mga ka-birdie ha. Wala tong toss sa Eco Park pero nakauwi yung kalapati natin. Ayan siya. Fresh from B B C. So nakasabayan niya doon mga ka-birdie, kung nakita niyo yung live. Napakaraming ibon talaga. So ayan mga ka-birdie, abang-abang yung magiging galawan nito sa mga susunod na training. So bigyan ko muna to ng electrolytes. So ito mga ka-birdie, time check. Yan, eight thirty-four. So meron na mga nag-clock, mga one one nine speed nila. So abang-abang na tayo. Yan. So ito na nga mga ka-birdie, pababa ng speed natin ng one thousand. So ito, oras eight fifty-five. Yan. So medyo mabagal talagang ibon natin. Yan, sana naman hindi na naman makatop. So cut off na sa FANRACE one. So cut off pa ba sa <laughs> FANRACE two? So hintay-hintay pa rin tayo kung ano nga ba yung magiging resulta. Six laps naman yun mga ka-birdie. Ito mga ka-birdie, nandito na yung ibon natin. Pasukin natin ito, dito cut off. Yun mga sa itaas oh. Hindi lang gaano kita. Ayan oh. Ayan, kita ba? Uy, nagsasabay pa. Nandito din si Brusco mga ka-birdie. Sabay lang.
Tingnan natin. Sino itong bumaba? Pasok, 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 pasok. Pasok, pasok na, pasok na, pasok na. Yun, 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 yun. Yun, yun, yun. Nice, nice. So yun mga ka-birdie. Nice one, nice one. Hindi tayo cut off ngayon. Dapat natin sa ating yung camera. Hindi tayo cut off ngayon. Nice, nice. So yun mga ka-birdie, pasok! nine hundred speed! So yan, nakapag nine hundred speed mga ka-birdie. Yun, yun! Sheesh! nine hundred speed, nine hundred speed. Yun. So yan mga ka-birdie, first clock. Mga ka-birdie, nine hundred speed. Pinasok tayo ni, ano, Maru. Naku Maru, salamat. Salamat sa Diyos yan. So yung kalapati natin, sabay niya pa. Kasabay niya pa itong anak ni, ano, A P R. Kapatid ni B two to mga ka-birdie sa nanay. So isa na lang inaabangan natin yung kapatid nito, ni Brusco, si Thunder. So kompleto na tayo. Nakauwi din yung isa natin kanina sa trading. So yun mga ka-birdie, balikan ko kayo ulit mamaya.
A few inches later.
So ito na mga ka-birdie, nandito na yung blue bar. Si Thunder. Time check, nine forty-seven. So ito, papasukin na natin. Hindi na ba? Yung pumasok na. So yun yung magadirekta. Yun o. So kompleto na tayo mga ka-birdie. B B C P U F. Kompleto na yung mga ibon natin. So mamaya na natin sila pakainin. So pakita ko muna sa, sa inyo si Thunder. Si Thunder kasi kulang yung pakpak. Tsaka medyo low condition. Yan o. Mukhang laspag yung ibon. Ang lapit lang, no? So ito mga ka-birdie, hanggang dito na lang ulit yung video natin. So successful yung pauwi natin. Like, share, subscribe. Ingat.